Yun, good day sa lahat mga master, mga sir, panibagong araw, panibagong video na naman tayo sa panahon na ito. Ayan, napakadaming ibon na mga pang-out na naman ngayon. Kahit hapon na, tuloy pa rin ang pagbibideo natin. Ayan, nakikita nyo naman. With kasa, ano na po yan, may kasama na pong mga kulungan yan mga master. Isang buhatan na lang po yan. Para lang po sa mga newbie yan ha, wala na pong kukontra. <laughs> Joke lang. Ayan po, para po sa inyo yan mga newbie natin ng mga mag-ibon. Isang buhatan kasama kulungan, may laman ng ibon, alagaan nyo na lang. Kaya maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel. At nga pala no mga master, next time na po tayo mag-shoutout po sa ating mga video. Ipunin po natin yung mga nagko-comment po. Yung mga nagko-comment para sabay-sabay na po natin i-shoutout lahat. Kaya tuwan-tuwa naman yung mga na-shoutout po natin nakaraang video. Hindi pa po tayo nakapag-vlog nung Friday dun sa Bocaue kasi yun nga, namamaga po yung mata natin. Nakita nyo naman sa nakaraang video natin mga master. Kaya ito, samahan nyo ako, isa-isay natin to. Ayan oh, napakaganda ng mga pang-out natin oh. Meron po dyan ano, dilute tsaka pale palo parisan. Sure pair na po yan. Tsaka ito, back to back green pale. Kaya bibigyan natin ng presyo yan mamaya. Ayan pala, ayan, yan, mga yan, ibon na yan, mga pinapagulang, panalang na rin po natin yan, ayan, no, napakaganda po yan, pulang-pula po yun, no, yun, no, yung isa, nakatalikod nga lang. Ayan, no, ayaw magpakita, ewan ko sa'yo, lipat na lang ako sa iba. Eto, mga master, ayan, nakita niyo, mga alaga po natin mga ibon. Eto, naka-reserve po ito, ah, kay sir, ano, nakalimutan ko yung pangalan, basta taga U S po siya, nasa U S po siya, kasama din po sa kanya po yan. Yan, naka-reserve po yan. Uh, shout out po sa iyo, sir. Pati ito, back to back uh, green opa pale, sa kanya po yan. Siya po nakakuha ng mga yan. Kaya, ayan po. At eto na nga, unahin na natin to, itong parisan na to. Ayan, mga matured na po yan, ready to breed. Ayan po, ready to breed po yan. Uh, mga visual pale palo po yan. Ayan, yung parisan na po yan. Visual pale palo, napakatikas ang mukha ng blue pale, oh. Kak na kak po yung dating. Yung hen po dyan, yung green pale, ayan, oh. Ayan, napakamura lang po niyan. Out ko po ito, kasama na po kulungan. Out ko na po ito ng two three. Double cage po yan. Kasama na po patukaan, tsaka painuman. May nest box na po yan. Napakamura na po yan mga master. Kaya paunahan na lang po sa mga gusto mag-avail po na ito. P M nyo lang po ako sa aking YouTube, sa, sa aking messenger. Ilalagay ko po sa screen para doon po tayo mag-transact ng ating mga Tanong. Kaya lipat tayo sa iba mga master. Eto, meron dito. Yan, sa naghahanap po ng parisan na to, eto, may available tayo. Ayan, sure pair po yan, mga yan mga master. Blue Dilute, hen, at saka pale palo na cock. Ayan, blue dilute na hen, tsaka pale palo na cock. Ayan, napaka-solid po niya. Napakaganda, napakakinis ng mga ibon. Ayan, kasama na kulungan, pati patukaan. Yan. Isang set na rin po yan. Out ko po to two five. Dilute, hen, at saka pale palo na cock. Par po yan. Sure pair po yan mga master ha. Sure pair. Ayan, sa mga gusto magpa-reserve, pwede po kayo mag-down. Magda-down na po tayo sa mga nagpapa-reserve. Kaya maraming salamat po sa mga nagpa-reserve sa akin nakaraang vlog. Maraming salamat sa pagtitiwala nyo po mga master. Maraming salamat sa inyo. Lipat tayo sa iba. Eto, dito, meron din dito, back to back pale palo. Yan, yung pakpak lang na isa, la, ano lang yan, naput-put lang. Pero nalipad po yan mga master. Back to back pale palo po yan, cock and hen. Ayan, pinagpapares po yan. Sure cock and hen po yan. Back to back pale palo. Yung kulungan niya, single A C type. Napakalaki, napakaluwag. Ayan, out ko po ito ng two three. two three na lang po yan, two three. Yan, out ko na po ito ng two three, kasama na po kulungan. Kaya lipat tayo sa iba, mga master. Sa mga naghanap ng ano, eto, white bull. Ayan, split ino. At lutino, ayan. Napakaganda ng ibon. Ang likot. Ayan, oh. Yellow, uh, white bull, cock, tsaka lutino. Hen. Ayan po, mga master, banded pair po yan. Kaya sa mga naghahanap, eto, P M na po kayo sa may gusto. Ayan po, ayan. Kasama na po kulungan yan. Yan, napakaganda. May patukaan na rin po, mga master. San ka pa? Sambuhatan na po yan. Ayan po. Sipatin nyo na lang ng maigi yan, mga sir, mga master. Tara, lipat tayo sa iba. Oh, dito, meron tayo dito mga pababa ng mga painakay natin. Ayan, napaka-sable. Ayan, oh, dami nila, oh. Ayan, oh, green opa, split ino. Ayan, ang gender, pwede mag-hen, pwede mag-cock. At saka lutino. Pasibo, ano, magulang ng mga lutino. Lutino opaline hen, at saka split opa na lutino, nakak. Yung isang pa, yung ano naman, itong isang lutino dyan, yung magulang niya, green opa, split ino, at saka lutino split opa, nakak. Ayan, kaya may karga yan. Possible na po ano yan, kak, lamang sa kak tong mga to, mga master. Split opa if kak, split opa kak. Ayan, split opa if kak. Kaya para walang issue po. Split opa if kak. Ayan, out ko lang po ng mura yan. Napaka-sable po niyan. Paunahan na lang po dyan. Meron din po tayo dito, uh, Par Blue Ewing, Opaline, split dilute.
Yan o, Opa Split Dilute. Kung nakikita, ayan, Par Blue. Opa Split Dilute, six link hen. Ayan, six link hen po yan, mga master. Ayan, lipat tayo sa iba, mga master. Eto, mga master, oh. Yan, oh. Available po mga yan. Napakadami. Ayan, oh, may mga paresan po tayo sa taas, yung mga ibon ni Sir Ray. Nilagyan na natin ng kulungan. Ayan, kasama na patukain, isang set, isang buhatan para sa inyo. Kaya isa-isahin natin to, mga master. Tara, samahan nyo ako. Unahin na natin to. Ayan, back to back green. May mga dugong ino, di ko na alam kung anong mga dugong ino po dyan. Halo-halo na to. Pero lamang dito may mga dugong ino po yan. May mga dugong ino po yan. Ayan, back to back green. Banded na rin po yan sa flight. Ayan, out po nito ni Sir Ray, one five. Kasama na isang set, one five. Pwede sa mga interesado, sa mga sure buyer, pwede natin tawaran ng konti. Yan. Ito, sa kabila. O, dito, meron dito. Parisan, oh. Ganun din, oh. one five din to, parisan. Ah, perso, sunog yung ulo. Blue perso tsaka bayo. Ayan. Fisher, mga fisher lang po yan. one five din po kasama kulungan. Sa mga nagsisimula, eto, pwedeng pwede po sa inyo yan. Kaya abil na po kayo. Meron pa po dito sa kabila. Eto, violet opaline. Tsaka green. Ang alam ko nito, split opa to. Kasi mga parsa nito, may mga opa parsa nito ni Sir Ray. Ayan. one five din po yan. May nego- negotiable pa po yan. May bawas pa po ng konti yan. Lipat tayo sa iba. O, dito, meron dito mga fishers para sa mga bagwan. Ayan. Ayan, naglulugon yung mga ibon. Ayan, kung nakikita nyo, parisan na rin po yan. one five, negotiable pa po yan. May kasamang kulungan. Sa mga newbie lang po. Ayan, para sa inyo po ito. At dito, meron pa po dito, mga master, oh. Napakaganda, short pair po yan. Paunahan po dito. Ito, short pair po talaga to. Ayan, kung nakikita nyo, napakakinis. Pastel green. Ayan, oh, ang ganda ng pagka-pastel na ito. Ayan. Sure pair po yan, one five out. May kasama ng patukaan, pugad. Tsaka kulungan na rin po, syempre. At dito, meron po dito din, oh. Nagtatago nga lang sa kabila. Ayan po, mga master, oh. Green Fisher at saka Opa. Yan. Ayan po, available din po yan sa one five.
Available po yan sa one five. Ayan, may kasama na po patukaan po yan, no? Tsaka uh, pugad na rin po, syempre. Para isang set na po, isang buhatan, aalagaan nyo na lang po yan mga master. Ha, lipat tayo sa iba. Eto, anak ng mga ino to mga master, oh. Ayan, anak ng mga ino yan. Etong paresa na to, anak ng ino to. Lutino hen, tsaka Fisher na cat. Ayan po yung paresan. Kaya one five lang din po yan mga master. Kasama na rin kulungan, patukaan. Ayan po sila, oh. Bar blue, tsaka green. Ayan po, kasama na rin patukaan po yan. Aalagaan nyo na lang po yan. Tsaka painuman. Lipat tayo sa iba. So dito, meron din po dito, oh, mga master, oh. Ayan, back to back green, Fisher. Ayan, para sa mga nagsisimula, mga newbie natin dyan. Ito, para sa inyo to. Ayan, oh. Wala sanang kumontra. Ayan, para sa mga newbie natin. May kasama ng kulungan yan, pugad. Tsaka patukaan. Pati may purge na rin po yan. one five po yan. Available din po yan mga master. Lipat tayo sa iba. So ito, meron po dito, Fire Blue Bio. Ganda ng violet na to. Oh. Di na din yung kulay, oh. Fire Blue Bio tsaka Green Fisher. one five din po ang out nito mga master, oh, one five. Yan, one five one five, negotiable pa po yan. May bawas pa po yan. Basta mga sure buyer po natin, sigurado po may bawas po yan. Isang set na rin po yan mga master. Wala ka nang hahanapin. Bubuhatin mo na lang. Iuwi mo na lang to sa inyo. Sa halagang one five, may ibon ka ng aalagaan, may kulungan pang kasama. So, bali dito sa bandang baba, no? Bandang gitnang baba. Uh, check natin kung anong laman na ito. Anong laman ng ibon na to. Ay, ito, may half-sider dito. Back to back turquoise. Half-sider po yung isa dito, yung hen. Ayan, no? Turquoise back to back. Ayan. Ito, half-sider po ito, mga master. Yan. Half-sider po yan, yung isa. Ayan, oh. Ayun yung isa. Nakikita nyo may mga ano sa balahibo. Half-sider yan. Kahit i-check pa yan. Kahit i-check nyo yung ilalim ng pakpak niyan, ilalim ng katawan niyan, half-sider po yan. Palilipatin natin ang pwesto yan. Makikita nyo yung mga ano sa leeg nito. Makikita nyo yung marking niyan. Eto. Ayan po mga master. Ayaw lumipat. So ayan oh. Ayan, nakikita nyo na. Sider po yan ang isa. Nakikita nyo yan. Half-sider po yan. Ayan. two five lang po out ko niyan mga master. Sa half-sider. Kasama na po yan kulungan.
Ayan, two five. May tawad pa po yan sa may gusto nito, half-sider, two five. May tawad pa po yan. Kasama na po kulungan yan mga master. Yan, kung nakikita nyo. Dito tayo sa iba. Ayan. Back to back, par blue. Ayan na naman, turquoise. Par blue turquoise. Ayan o, par blue turquoise. Ayan. Par blue turquoise mga master. Out ko to na ano. Ah, uh, galing dito kay Sir Mac. Kay Sir Mac galing to. Ayan, split pale daw to. Ayan, pinapa-out sa atin ni Sir Mac. Split pale. Par blue opa split pale. Ayan. Pero declare ko nito, par blue opa split pale. Back to back. Ayan, nakita nyo. Kasama kulungan, dalawang libo. Ayan o. Kasama na rin kulungan yan mga master. Ito, galing dito kay Sir Mac. Ayan. Split pale. Opa. Ayan. Opa par blue split pale. Ayan, nakikita nyo. Ayan o. Violet yung isa. Ayan. Dalawang libo din yan, kasama na kulungan. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan o. Ayan mga master. Thank you. Ito, meron dito back to back pale palo. Ayan, ito, mga back to back pale palo dito. Ayan o, kasama na kulungan mga master, mga sir. Ito. Ayan, pale palo, back to back. Ayan o, back to back pale palo. Blue pale at saka move. Ayan, back to back po yan, may kasama na pong kulungan niya mga master. Sa mga gusto ng pale palo, ito, available to. Out nito mga master, ito two three. Kasama na kulungan. Patukan, isang set na po yan. two three. Ayan o. Kitang-kita naman mga master, napakaganda ng ibon. Kasama na po patukaan tsaka painuman. Dito ganun din, meron din dito. Back to back pale palo din to mga master. Ayan o. Back to back pale palo. Ayan. Back to back pale palo. Out na ito, two three. Ganun din to mga master, two three. Nakikita nyo, kasama na rin patukaan, painuman. So ayan po mga master, kasama na rin po yan. Isang set na po yan sa two three. Kaya avail na po kayo. P M nyo lang po ako sa may gusto na ito mga master. Ito sa baba, meron ditong back to back opa. Ito. Ayan. Par blue opa Ewing, tsaka green opa Ewing. Ayan. Napakaganda ng ibon. Ayan oh. Ayan. Out na ito mga master, one seven lang. Kasama na pong kulungan.
Wala na kayong hahanapin pa. May kulungan na patukaan tsaka painuman. Kaya complete set po ito, mama sir, kung isipin nyo lang. May kulungan na, bubuhatin nyo na lang to. Kaya ito, walang laman to. Ayan. So, yan po yung update natin dito sa ating ibunan. At maraming maraming salamat sa mga gusto mag-avail at sa mga nanonood. Maraming salamat sa mga nagsusubscribe sa ating YouTube channel. At shout out po sa inyong lahat. At abangan nyo pa ang ating mga susunod na mga ibibideo. Hindi po tayo nakablog nung Friday sa Bocaue. Gawa nung ano, yung mata ko namaga nga. Hindi tayo naman sa vlog ko na nakaraan. Namamaga yung mata ko. Sabi ng iba, kuliti, eh, tinubuan po ito ng uh, tagyawat sa mata. Kaya ayun, hindi tayo napag-vlog nung Friday. Kaya ayan, maraming salamat at dito po natin nilagay ang ibon para maluwag doon sa kabila. Medyo masikip kasi napakadami pa po nito. Kaya so mama sir, maraming salamat. Yan lang po ang update natin sa araw na to. Thank you and God bless po sa lahat.